Ito na yung pangalawang dive namin. Dito sa butas, may mungit na malapad. Kaya laang dito sa kabila mga kapaders, meron akong nakitang solid na malaki. Ito na lang ang pinana ko at yung mungit baboy mga kapaders. Hindi kasi yung kalakihan pa. Ang katamtami, kasarapan ng lasa ng mungit, yung mga 2 kiluhan. Ano kaya itong bahura? May kulambutan kaya dito tayong mahuli mga kapaders? Ito, dalawang taligbago. Parehas malapad na naman. Pagdidikitin ko mga kapaders at para isang panaan, double kaagad. Dahan-dahanin ko lang mga kapaders para hindi kasi nung malikot. Ayan. Ayaw gumalaw mga kapaders. Uy, malayo lugod. Pinana ko na mga kapaders. At palayas na, may isa pa. Ikasa ko ang pana. Sana tamaan din. Parehas malapad. Bali dalawa mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Hanap pa tayong isda. Dito sa mga butas, ito alatan. Nakatanggal mga kapaders. Tinamaan kaya nakapunit. Ulitin natin. Naroon sa pinakang ilalim ng mga kapaders, may mungit pang malaki. Ito munang alatan. Naroon na. Malaki na sana yung mungit baboy. Kaya lang hindi ko na mapanain mga kapaders. Nasa pinakang ilalim baka hindi ko magitik. Magsagangal yung isda sa butas. Ang problema na yan ang paghila palabas. Pag nakabalgbag ang isda, hindi ba basta nahihila. Hanap pa tayo mga kapaders. Makapal-kapal pa ang kulapo dito. Na ito may nagtatago. Malaking lapu-lapu. Gitik. Oversize si mungin mga kapaders. Sa estimate ko lang ito, sobrang 1 kiluhan. Kwartang linaw, maraming salamat uli Lord. Kahit wala mang kulambutan, nakalapu-lapu man tayo, baka mayroon pang kasama. Sa unahan ko may kulambutan mga kapaders. Nakatakas kay Kadabis Rico itong kulambutan. Bayan ay buntog, labas na. Hindi ko pa nagitik. Pinana ito ni Kadabis Rico mga kapaders. Nakabut sa kanyang salbatana. Ubos ang tinta mo dyan. Wala nang matitira mga kapaders. May ibinta na lang dito itong katawan, yung tinta, wala na tayong makukuha. Hanap ulit tayo. Makita na kayo, kulambutan. Mayroon sana kahit isang piraso, pandagdag lamang.
Oy, na ito, nakaisa man. Pales pa yata. Naiba-iba ang kulay mga kapaders, parang malayas. Asintahan kong maganda. Naroon na. Binitawan ko yung pana ko at siging pilipit mga kapaders, baka makabunot. Hila-hila ng aking pana, papalayo. Susundan ko ng langoy mga kapaders. Ayun na, siging hirit pa ng langoy. Yun, naghinto rin. Sigurado ka na sa akin, wala ka nang pupuntahan. Dadakutin ko na laang at para sigurado. Uy, naghirit pa, binangga po yung camera mga kapaders. Huwag sanang makatanggal yun. Nadakot ko rin. Malapit nang makapunit. Malaki pa naman itong mga kapaders, madalawang kiluhan. Maganda, may sampul man, nakaisang kulambutan na tayo, pandaradagdag. Baka mayroon pang kasama. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, na ito pa. May isa pang kulambutan. Lalaking kulambutan mga kapaders. Hindi na naman nagitik. Uy, ubos na naman ang tinta dyan. Di bali, wag lang makatanggal yung katawan. Di bali maubos yung tinta. Wala pa tayong buyer ng tinta kung sinong bibili. Iipon-ipon namin mga kapaders. At baka ngayon December, mayroong maghanap ng tinta, pantuna. Mabibinta rin natin yan. Hindi man nabaho ang tinta kapag puro. Kapag may lahok, kaya nagkakaamoy, kahit i-stock. Hanap ulit tayo mga... Uy, kulambutan mga kapaders. Kusang lumapit sa atin. Ayan, sige atras. Dinubol ko yung rubber ng pana. Magitik lamang ito. At para walang bawas ang tinta. Namuti na yung kabaak. Salamat uli, Lord. Sunod-sunod na ang kulambutan ito nagpapakita. Sa primerong dive laang, hindi nagpakita agad ng kulambutan. Ngayon, meron nagpakita. Sana may makasama pa yung kulambutan. Hanapin lang natin dito sa tabi-tabi. Ito, labahita. Mungit bahura. Yun, tinamaan. Gitik mga kapaders. Pang-ulam na lang ito. Hindi binibili ng buyer at hindi daw kilalang isda mga kapaders. Hanap ulit tayo. Ohoy, kulambutan uli. Nagkasing kulay kula po. Nangingiti mga kapaders. Dinubol ko ang rubber ng pana at malaki-laki na naman ito. Hindi na naman nagitik. Sa primerong dive laang maganda ang pulso ng kamay ko. Ngayon pangalawang dive mga kapaders, napaltos na. Itong mga kulambutan. Hindi ko na nagitik, bihira na mga kapaders. Malaki pa naman. Hanap ulit tayo. Naroong kulambutan. Yun, may pana si Kadabis Rico mga kapaders. Kulambutan. Ikaso ko ang pana. At ito naman sa akin. Gitik. Magkalapit lang mga kapaders itong kulambutan. Buti na lang nasa unahan ko si Kadibs Rico. At kung malayo sa akin, papanin ko pagpana itong mga kapaders. Bali dalawang kulambutan, tinag-isa namin ni Kadibs Rico. Parehas ang laki. Salamat Lord, gandang biyaya ito ngayon. Dalawang kulambutan. Na ito mga kapaders, pasensya na.
Anong isdain kaya ito napana akong ito? Parang tulingan mga kapaders, may ngipin. Ayan, masarap itong pinirito. Pero ang dabis na luto dito mga kapaders, ginataan, liputok laang. Pwede rin papalang-palangin, ibibilad sa sikat ng araw. Pagkatuyo-tuyo, pipirituhin. Sausawan may kalamansi mga kapaders. Maganda rin itong bahura. Itong nasisila natin ng pangalawang dive. Dito, turutot saka paro-paro. Dito ako sa labahita. Pwedeng iulam mga kapaders. Kahit hindi man mabili, pang ulam. Masarap tong sabawan, pirito. Nasa unahan ko yung kasama ko, may papanain kulambutan, malaki pa naman. Di namaan mga kapaders. XL na siguro gayang kalaki. Kwartang linaw. Ayan na, nagpapartinta na mga kapaders yun. Huwag sanang makabunot. Uy, naro na, nakabunot na mga kapaders. Susundan ng kunlangoy. Na ito, malapit na sa akin. Akong papana. Masasayangan pa itong kulambutan. Ididiin ko sa bato at yung dulo ng pana ko yung sima. Nakita ko mga kapaders, parang makakabunot din sa pana ko. Yun, ganda ng tama. Tinamaan na yung gitikan. Baka mayroon pang kasama, hanap uli. Ito, alatan. Gitik. Ayos na itong sabawan bukas. Pang-ulam na naman. Tinanggal ko sa pana mga kapaders at pero pang upapanain. Naroon malaking liglig. Gitik. Kukuhain ko yung alatan mga kapaders. Nasaan na kayong alatan na yun? Na ito, bali dalawa. Isang pangbinta, isang pangulam. Maghahanap pa tayo. Tsaga-tsaga lang tayo mga kapaders. Na ito pa, kulambutan na naman. Umangat ng angat. May planong tatakas mga kapaders. Ayan, bumaba ng kaunti. Sigurado ka sa akin. Uy, mayroong kinakain mga kapaders. Labahitagod. Itong kulambutan. Kaya pala maamo, mayroong kinakain na isda. Ito na yata yung tinataguan ng maraming kulambutan. Na ito pa, si Kadebs Rico. Mayroong piya ng kulambutan mga kapaders. Ginigitik niya sa matahan. Yun, nagitik din. Ayos na yung pandaradagdag. Tinang ko ang huli. Dami ng kulambutan din mga kapaders. Kadebs Rico nahuli. Malapit nang mapuno ang kanyang lalagyan. Diyan sa unahan, hanap ulit na naman tayo. Dito sa mga butas. Ito, kamilo. Pang-ulam mga kapaders. Dakutin ko na laang ito. Ayos tong lagay na aking bukas ng aking inakay. Pang-ulam. Malaki ang sipit mga kapaders. Binitawhan ko. Sisipitin pa ako. Mga katabla pa. Hanap ulit tayo. Kulambutan pa sana. Ito, kulambutan pa talaga mga kapaders. Parang mayroong kinakain.
Gitik uli. Napaganda itong bahura mga kapaders. Iikot-ikotin muna namin ito ni Kadabis Rico. Malaki-laki itong bahura. Hindi ito kayang ikutin ng isang tao. Na ito pa alatan, papalapit sa akin. Gitik. Rodelyo na kulay dilaw mga kapaders. Liftihan kapag ito'y malaki na. Ito medyo maliit pa. Bakit ito mga 300 grams. Pangulam-ulam lang. Hanap ulit tayo. Kulambutan. Pakita pa. Na ito may nakatago. Sibungin. Gitik. Mayroon ng kasama yung isang sibungin. Hindi nakatagos yung sima ng pana mga kapaders. Matigas na siguro ang tinik ng sibungin na ito. Hanap ulit tayo. Dito sa unahan, may nakasuot. Maliit na solid. Dito tayo sa malapad. Mungit baboy. Pangulam ulit mga kapaders. Nagustuhan ng sa atin ng mungit. Masarap daw itong inihaw. Lalo pag tustido ang pagkaihaw. Malutong-lutong ang balat at saka malaman. Oras nga pala mga kapaders. Mag-aalas 11 na. Last ball na ito. Naka-last ball pa mga kapaders. Lapo din. Hanggang ito na aking video sa pamamana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang lang bukas.
Tikalino ng camera mo. Tikalino ng camera mo. <laughs> Ako natawa ang mga kilo ngayon ngayon ay mga 180, 200 ano.
Ngay talaga.
Inay. Sawa.
Tambak yan, no? Wala kang po. Pulbo.
Ay kung dito mo na yung ipatong lahat, oh. Para madami-daming karga.
Ano man yung mahulog, timba nga sana kung may timba.
Ah, sa bagay, oh, timba nga sana pala. Papatong dito.
Papatong dyan.
No, wala naman. Ay, kuhain mo, bumaba ka dyan.
Eh, kalangi.
Dalahan na yan.
Meron sar, no?
Ginagawa ko.
Pambiyahe.
Ano ba bata ito eh? Oh!
Kung nadali mo hindi sabit, ano?
Talaga.
Wala ay, yung dumating.
Ayan.
Ate, bangan mo yan, kuya?
City City.
City City. Dala niya.
Ah, akala ko sa iyo.
Ang sakit na naman.
Tara, samahan mo muna ako. Babalik ka namin.
Dito tayo ba usong ko pangulam?
Ha?
Pangulam ko kaya pangulam.
Ha?
Diyan oh. Doon ko na yan.
Ano kaya?
Ako na dyan eh.
Oh, dalawang piraso.
Tatlo yun.
May tapas yan.
Putang ina mo.
Ano? Akala mo ni walang tapas sa buntot?
Talaga ito.
Matalas ba yan yan?
Tama ang dalawang piraso.
Subukan mo sa kamay paulam.
Oo.
150 pala yan kay Mian Balanghitan. Dito.
Ang presyo niya.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na ang aming huli sa dalawang dive ni Kadabis Rico mga kapaders. Yung kulambutan namin, 52 kilos. 100 ang kilo. Nag 5,200 mga kapaders. Tapos ito yung sa isda namin, 1,710. Kaya ito yung total mga kapaders, 6,910. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Ayos man, may kikita niya mga kapaders, pambigas, pandaya perstotoy. Magandang bora yung aming napuntahan mga kapaders. Labas ang kulambutan. May mga bagong tabi. Ilan kaya nga abutin bawat isa? Hindi nakasama si Boy Pugita mga kapaders. Ito yung partida mga kapaders. Bawat isa, 1,282. Ayos na ito. Maraming salamat din sa karagatan. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa mga walang sawang suporta at pati pag-skip ng ads mga kapaders. Lahat ay mag-iingat. God bless.